Oh, pangalawang araw na namin, nakaarya na kami. Pag ito'y meron, swerte. Pag ito'y wala, palo na kami ng nanay namin. <laughs> Sana meron. Magandang umaga ulit sa inyo mga idol. Ah, pangalawang araw na po namin dito sa dagat. Ah, doon po kami natulog mga idol sa sa Barangay Lamao, ayan. Ah, sa may kakilala kami diyan, sila Ate Neneng. Maraming salamat po sa pagtulog tsaka sa kape. Ah, ngayon, panibagong araw na naman kami. Hindi pa kami nakakauwi ng Bulacan. Ah, sana ngayon maka makahuli na kami. Napakahina kahapon kaya napilitan kaming magdalawang araw. Ay, mga barko dito, dami. Tapos ito yung Petron, refinery ng gasolina. Yan ang pinakamalaking refinery sa buong Pilipinas. Dito paradahan ng mga barko. O sige mga idol, at pagdating doon sa pwesto, area na kami. Sana makahuli na kami ngayon. God bless to all of you.
A few moments later.
Oh, pangalawang araw na namin, nakaarya na kami. Pag ito'y meron, swerte. Pag ito'y wala, palo na kami ng nanay namin. <laughs> Sana meron. Eh at ngayon, bago namin pandawin yung lambat, kakain muna kami. Sa kain man la, daanin na namin sa kain. Oh. Sawa, sawa na kami sa karne, kaya ito naman oh. Tapos meron kami ganyan, pineapple. Kanin namin oh. Sige po mga idol, kakain muna po kami. Pampalakas. <laughs> Nako, bad news mga idol. Yung area namin kanina, ilang pirasong isda lang nakuha namin. Eto, naglalakbay na naman kami sa gitna ng dagat. Ah, delikado talaga, mapapalo yata talaga kami. Ay, nilalapitan namin ito isang bangkang kulay dilaw. Titingnan namin, baka sakaling meron. Ay, marami pa naman bangka, puro wala namang nahuhuli. Ay, isang taga-Bataan na yan. Tapos isang Beverly. Ah, dalawang Beverly pala yun. Dalawa, isang namamandaw, saka isang nagpapaanod, parang kami. Eto, hindi ko lang alam kung sino ito. Eto, parang nakakahuli ito. Siya lata nakakahuli. Siya lata mahusay.
To, sawari, ikaw na naman ang bida. Puro ikaw na lang. Ah, taksay ba?
Sugo. Wala. Wala pera sir.
Um, Hay, nako, delikado. Uuwi atan luhaan. Eto naman, lalapitan namin ngayon yung itong bangkang kulay blue. Ah, kapitbahay ko yung may-ari nito. Tingnan namin kung nakakahuli. Nakapayong pa oh, parang kuwan. Sagala sa Flores de Mayo. Ah, katanggal-tanggal sila. Kaya parang maliliit. Ay, wala ata, mahusay.
Ano guys? Japan eh. Ba, pwede. Kami rin eh. Comfort lang ko na.
Piraso lang kuha namin. Ilang piraso.
Sa kabila na eh.
To, parang yung payong mo.
Doon pala na.
Mainit. Mahusay talaga. Kaisa-isang mahusay.
Taksay kinukuha nito pero. Ay pala.
Taksay. Mangangaway. <laughs> Ayan, sikoy, mahal yan.
Ay, ay. Ay,
Oh, wala talaga kaming magagawa. Ito na talaga nakayanan namin. Ayan mga idol, eh, kun. Area namin, oh. Two days! Dalawang araw kami sa dagat. Ayan ang aming huli. Mahina, pero ganun talaga yung buhay. Bawin lang sa susunod.
Next time.
Ay, ayan ang aming buya. O sige, ayusin ko muna po mga idol yung ating lambat para makaligpit na. Ligpit ko muna.